So, how was the party?
Siyempre, wag eh, tita. Konting acting lang naman yung pinakita ko. Pero sure ako nag-away na yung dalawa. Si Jared tsaka si Blair.
I had a feeling that was going to happen kasi nakita ko yung mga photos, napanood ko mga videos, at darling, <laughs> na-outshine mo talaga si Blair.
Magpapakabog ba naman ako sa babaeng yon, tita?
And what about Allison? Ano naging reaction niya?
Lalasunin pa ata ako ng babaeng yun eh. Pero okay lang. Hindi lang naman yun yung plano niya yung nalaman ko. There's more, tita.
Oh?
Kahit malapit na siya mag-international model, eh para pa rin siyang dahon ng gabi. Napakakate niya.
Ipapahanap ko ang lalaking ito. I'm going to find out what Allison and this man are up to.
<laughs> Baka mapahiya lang.
Sorry to keep you waiting.
Hi! <laughs> Akala ko hindi ka na darating eh. Tatampo talaga ako.
Matitiis ba kita?
I miss you. <laughs> Hindi mo na kailanganin to.
Hello, boss. Boss, matutuwa kasi babalita ko sa'yo.
Bakit? Ano bang level ng tuwa yung kaya mong ibigay sa akin? Yung tipong natanggalan ako ng ingrown o parang nanalo ako sa raffle?
Mas maganda pa dyan, boss. Para kang nanalo sa Binibining Pilipinas.
Wow. Sige nga, ano yon?
Nahuli ko sa akto si Allison. Kasama yung lalaking mayaman.
Bakit? May ebidensya ka ba?
Meron, boss. Papadala ko agad sa'yo yung mga picture.
Bravo, bravo, bravo. Sige, pasa mo sa akin kaagad ha.
Areglado, boss.
Bye-bye.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.